Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na ang ating latest weather update para sa gabi ng Monday at sa mga susunod na mga araw. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa PAGASA, mas naging madalas ang mga pag-ulan, lalo na sa mga kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Ngayong araw ay opisyal na nating idineklara ang onset o simula ng tag-ulan sa mga western portions ng Luzon at Visayas. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na tuloy-tuloy na ang pag-ulan hanggang sa matapos ang rainy season. May tinatawag tayong monsoon break, kung saan may ilang araw o linggo na halos walang ulan. Kaya paalala po sa lahat, ihanda na ang mga payong o anumang pananggalang sa ulan. Hindi lang sa hapon inaasahan ang pag-ulan, kundi posible rin ito sa madaling araw at umaga. Sa kasalukuyan, patuloy ang epekto ng hanging habagat o southwest monsoon. Ayon sa pinakabagong satellite animation, makikita natin ang makakapal na ulap na nakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil sa habagat, inaasahan ang scattered rains and thunderstorms, particular sa western sections ng Luzon, kabilang ang Zambales, Bataan at mga kalapit na probinsya tulad ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Dito sa Metro Manila, posibleng makaranas ng maulap na kalangitan at paminsan-minsang scattered rains and thunderstorms. Sa natitirang bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan. Kung uulan man, ito ay dahil sa mga isolated thunderstorms na mas madalas sa hapon. Para sa Visayas at Mindanao, generally fair weather ang mararanasan hanggang bukas. Ang mga pag-ulan ay panandalian lamang at dulot ng localized thunderstorms. Ayon sa ulat ng PAGASA, dahil sa patuloy na pag-iral ng habagat, inaasahan ang fifty to one hundred millimeters na pag-ulan sa mga lugar ng Zambales at Bataan. Ang mga lugar na nasa yellow warning ay maaaring makaranas ng tuloy-tuloy na pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Doble ingat po sa mga apektadong lugar. Bukas, June three, twenty twenty-five, magpapatuloy ang pag-ulan sa Zambales at Bataan dulot ng southwest monsoon. Posible rin ang maulap na kalangitan sa Ilocos Region at Central Luzon. Sa Metro Manila, posibleng maulap pa rin at may scattered rains and thunderstorms. Sa Northern at Central Luzon, inaasahan na ang unti-unting improvement ng weather conditions. Samantalang sa mga bahagi ng Quezon, Bicol Region at Mimaropa, mainit na panahon pa rin ang mararanasan maliban sa mga isolated thunderstorms. Ang temperature forecast sa Luzon?
Sa Baguio City, inaasahan ang malamig na temperatura na nasa paligid ng twenty-one degrees Celsius. Sa Metro Manila ay bahagyang maiinit na aabot sa thirty-two degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay posibleng umabot sa bahagyang malamig na thirty-nine degrees Celsius. Sa Palawan and offshore areas, sa Kalayaan Islands at karagatang bahagi ng Palawan, posibleng maulan pa rin ang panahon. Sa Visayas, Mindanao at natitirang bahagi ng Palawan, inaasahan ang partly cloudy to cloudy skies na may localized thunderstorms. Ang temperature forecast sa Visayas, sa Puerto Princesa, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na aabot sa thirty-two degrees Celsius, habang sa Iloilo, Tacloban at Cebu ay posibleng umabot ang temperatura hanggang sa thirty-two degrees Celsius. Ang temperature forecast sa Mindanao, sa Zamboanga, Cagayan de Oro at Davao ay inaasahang mas maiinit na posibleng umabot hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating sea conditions, wala tayong gale warning sa ngayon, kaya ligtas pa ring makakapaglayag ang ating mga kababayan. Ngunit sa mga pupunta sa karagatan ng extreme northern Luzon, asahan ang katamtaman hanggang maalon na kondisyon, kaya mag-ingat po tayo. Sa ating extended forecast, sa mga susunod na araw, inaasahang magpapatuloy pa rin ang epekto ng habagat, ngunit posibleng humina o mabawasan ang mga pag-ulan simula Wednesday hanggang Friday. Sa Luzon, mas gaganda na ang panahon lalo na sa Northern Luzon at Metro Manila. Sa Legazpi, inaasahan pa rin ang mainit na panahon hanggang Friday. Sa Visayas and Mindanao, generally fair weather hanggang Friday, pero asahan pa rin ang sudden rain showers or thunderstorms sa hapon o gabi. Iyan po ang ating pinakahuling weather update. Muli, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod na update. Ingat po tayo palagi.